Sports On Air.
Coach, yung import natin, ano masasabi natin sa import?
Uh, he's a role player, no? He's not, he can, he cannot, he cannot score forty points, fifty points, but the presence sa big man na yung kulang namin. Kaya yung pinili namin, and he can play a physical game, no? Kasi siyempre malaki yung katawan. And also he's smart player. Medyo nag-a-adjust pa lang, no, sa larong Pilipino, kasi ibang larong Pilipino, and the referees, of course, uh, he keep on saying na hindi siya tinatawagan ng foul. Sabi, sinabi, kinakausap ko naman siya na sabi ko ganyan talaga dito. Kailangan dito maging tough ka at saka katatawagan. And of course, siyempre, um, kahit pa paano, yung mga teammates niya, yung mga locals, malalaki kami ngayon, we can, we can switch uh, anytime. No? Apat na players, pwede tayo mag-switch. Kaya makakapag-defend kami, makakapag-defense kami ng maganda.
Coach, yung team natin ngayon malalaki. No? Kung, kung, kung titignan natin ang lalaki. Uh, how do you like the size of the team right now? At along with, uh, syempre parang hindi na yung bugbog sarado si Juami. Marami ng katulong.
Yes, that's true. Uh, yun nga, sabi ko nga para si, si Juami maging healthy, no, sa last period, importante. Kaya yung, yung, yung mga iba dyan, kaya hindi mo napapansin, small minutes, pero malaking bagay yun. Malaking bagay yun. Lahat ng fifteen players ko ngayon, nakakapaglaro sila, hinuhugot ko sila bigla. So they have to be ready lang talaga. Kasi this is basketball, sabi ko nga, kailangan tulong-tulong, hindi lang limang player, dapat lahat.
Habang mainit ang mga laban sa ating mga paboritong liga, mag-register sa one x bet. Pwede nyo gamitin ang inyong browser or ang cellphone, mapa-Android man o iOS. Gamitin lang ang inyong mobile number at huwag kalimutan ilagay sa promo code ang one X on air. Kapag ginawa niyo yan, pwede kayo magkaroon ng bonus up to seven thousand pesos. Pwede nyo gamitin ang GCash account nyo para makapag-deposit or mag-cash out. Simple lang, di ba? Kaya mag-register na sa one x bet. Thank you for watching. Click the subscribe button and ring the bell to be notified with our latest videos.